Sa nakaraang kwento natin ay itinapon ng ating bida ang kanyang sinulatan na papel na nakapaloob ang mga kakayahan ng ikaapat na halimaw sa mukha ng nakakataas at pinakyuhan ito dahil wala nang iniisip ang mga ito kundi ang kani-kanilang mga personal na interes. At sa pagpapatuloy ng kwento, galit na galit naman ang kumag na ito na kinuha ang papel sa kanyang mukha at kalmado niyang sinabi na nagpapasalamat siya dahil sa impormasyon na ibinigay sa kanila na patungkol sa abilidad ng ikaapat na halimaw, subalit aniya na walang lugar dito para sa katulad niyang bata at dagdag niya pa na magbabayad ang Korea sa pagtatago nila kay Park Jin-sung. Wala naman naging tugon ng ating bida bagkus ay nag-aakmang tumalikod ito at habang tumatalikod siya ay nagalit naman ang nakakataas sa kanya at tinanong niya ito na kung sino ba siya upang gumamit ng ideya sa loob ng silid ng pagpupulong at dagdag niya pa na sisiguraduhin niya na mapaparusahan ang Korea sa kanyang ginawa. Nang naglakad na si Jin Sung ay mas lalong nagalit ang nakakataas sa kanya at tinanong niya ito na kung sino ba ang nagsabi sa kanya na pwede siyang tumalikod sa kanila at paulit-ulit niya itong tinawag at sinabihan niya pa ito na wala pa siyang nakasalamuha na kagaya niyang bastos. Nang marinig yun ni Jin Sung ay kaagad naman siyang lumingon sabay sabi niya na sa lahat ng nagbabanta na paparusahan nila ang kanilang bansa na Korea sa kasalukuyang nawawasak na ang mundo ay pinapasalamatan niya ito at dagdag niya pa na hinihiling niya na sana lahat sila ay hindi mamatay ng walang awa pagtapos nilang subukang talunin ang peste. Lahat ng tao sa silid ay nagulat sa kanyang sinabi at maging si Li Zin at Miss Vladi ay nagulat din. At nang walang ano-ano'y bigla na lang lumabas si Jin Sung sa silid ng pagpupulong at buong lakas niyang isinarado ang pinto. Lumabas din kaagad sina Li Zin kasama si Miss Vladi at tinawag ni Li Zin si Jin Sung. Sumagot naman si Jin Sung sa pagtawag sa kanya. Sinigawan naman siya ni Li Zin at tinanong niya ito na kung bakit siya umalis ng ganoon. Hindi naman makatingin ng diretso si Jin Sung kay Li Zin at humingi siya ng tawad patungkol sa kanyang nagawa dahil ayon pa sa kanya na hindi sila binibigyan ng pansin doon sa loob. Iminungkahi naman ni Li Zin na huwag niya nang ulitin ang kanyang ginawa. Sa isip-isip naman ng ating bida na ito lang pala ang kanyang magagawa pagtapos siyang sinabihan at pigilan na huwag na lang pumunta at magpahinga na lang. At naisip niya rin na ang kanyang ginawa ay gumawa lang ng eskandalo at iiwan kay Li Zin ang kanyang nagawa upang asikasuhin. Bigla naman siyang nagulat dahil pinuri siya ni Li Zin sa kanyang nagawa. Tiningnan naman niya si Li Zin at napatanong na kung bakit. Tumawa naman si Li Zin sabay sabi niya na gumaan ang kanyang loob pagtapos ng kanyang sinabi. Napakindat naman si Miss Vladi kay Jin Sung at sinabi niya na magaling ang kanyang ginawa at tinawag niya pa itong honey. Makalipas ang ilang sandali ay nakaupo na si Jin Sung at sinabi ni Li Zin na ang mga taong nasa silid ng pagpupulong ay inaalala lamang nila ang kanilang sariling trabaho at lahat sila ay pinag-uusapan nila ang sitwasyon pagtapos ng pagsalakay ng peste sa Korea at dagdag niya pa na lahat sila ay nag-aalala sa kakayahan niya dahil kayang niyang makipagsabayan sa ikaapat At kapag nagsanib puwersa silang dalawa sa pakikipaglaban ay wala nang magagawa ang ibang bansa kundi ang kikilalanin nila ang kanilang bansa na Korea. Nagtatakang tanong naman ni Jinsung kay Lizin na kung palabas lang ba niya yun kanina na parang galit na galit. Tumawa na lamang si Lizin sa katanungan nito. Sinabi naman ni Lizin na habang ang sitwasyon nila ay pandaigdigang krisis ay ito rin ang kanilang pagkakataon na makontrol nila ang kapangyarihan ng mundo. Ipinaliwanag niya naman na ang mga bansa ay naniniwala na matatalo nila ang peste at mayroon din silang kamalayan na kailangan nilang tanggapin ang kanilang pagkatalo. Ang lahat ng ito ay ginagawa lamang ng ibang bansa upang pababain ang kanilang matatamong pinsala sa kanilang bansa habang pinapalaki nila ang makukuha nilang tagumpay. Sinabi naman ni Li Zin kay Jinsung na sa dami ng kanyang naiisip ay sa tingin niya na kailangan niyang makakuha ng idea sa kakayahan niya. Hindi naman makatingin ng diretso si Jinsung at magsasalita pa sana siya subalit bigla namang nagsalita si Li Zin at minungkahi niya na hindi niya naman kailangan sabihin ang lahat ng kanyang kakayahan sa kanya ngunit isang ideya lang ang kanyang kailangan. Nagpigil naman si Jinsung at napatanong siya sa kanyang isipan na kung paano niya ba sasabihin sa kanila na ang kanyang ideya ay gustong-gusto ang pumatay subalit naisip niya rin na hindi naman siya pinipilit ni Li Zin na sabihin sa kanya lahat ng patungkol sa kanyang kakayahan. Kaagad namang sinabi ni Jinsung na ang tanging masasabi niya lang ay ang maaasahan siya pagdating sa labanan. Hinawakan naman ni Li Zin ang kanyang balikat sabay sabi niya na naiintindihan niya ito at alam niya kung gaano kabigat ang sabihin sa kanila ang patungkol sa kanyang abilidad at pinasalamatan niya naman ito. Tumayo na si Li Zin at sinabi niya na muntik niya nang makalimutan na nalulungkot lang siya na ibinahagi niya ang impormasyon patungkol sa kakayahan ng ikaapat. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na kaya niyang sabayan ang ikaapat na halimaw ng dalawa pang beses. Subalit ipapaliwanag pa sana ni Jinsung ngunit sinabi ni Li Zin sa kanya na mamamatay lamang siya sabay hawak niya sa ulo ni Jinsung at tugon naman ni Jinsung sa kanya na tama ang kanyang sinabi. Tugon naman ni Li Zin na pagtapos niyang makita ang kondisyon nito ay masasabi niya lamang na himalang nabuhay pa siya. Minungkahi naman ni Li Zin sa kanya na magpahinga na muna siya sa ngayon. Pagkarinig ni Jinsung ng sinabi ni Li Zin ay tumayo naman ito at sinabi niya na ang peste at ikaapat ay buhay pa at hindi na siya pinagpatuloy pang magsalita ni Li Zin at kaagad niya itong pinigilang magsalita at pinuri niya ang ating bida at sinabi niya na ginawa niya naman ang lahat ng kanyang makakaya para sa lahat. Kaya naman minungkahi muli ni Li Zin sa kanya na magpahinga na muna siya at mag-focus muna sa pagpapagaling. Dahil matigas ang ulo ng ating bida ay magdadahilan pa sana siya subalit tinawag siya ni Miss Bloody at sinabi sa kanya na hindi naman na parang hindi niya naiintindihan ito ngunit sinabi niya na imposible na siyang makipaglaban sa kasalukuyan niyang kondisyon. Nilapitan naman siya ni Miss Bloody at sinabi niya na hindi lang niya magagawang makalaban ng buong lakas sa kondisyon niya ngayon ngunit makakasagabal lamang siya sa iba at baka magmitya pa ito ng kapahamakan sa lahat.
At tinanong niya ito na kung yun ba ang gusto niya. Dagdag niya pa na lahat sila ay nagpapasalamat sa ginawang aksyon niya sa ikaapat. Hinawakan naman ni Miss Vladi ang mukha ni Jinsung sabay sabi niya na hindi niya naman kailangang akuin ang lahat ng responsibilidad. Wala naman naging tugon si Jinsung sa sinabi ni Miss Vladi subalit naantig naman ang kanyang damdamin sa sinabi nito. Tumawa naman si Miss Vladi at sinabi niya na kailangan na nilang umalis sa ngayon sabay hawak niya sa ulo ni Jinsung. Habang kinukuha ni Miss Vladi ang kanyang kamay sinabi niya pa na ang US ay hindi naman napakahusay na pwesto at nagtataka naman siya sa sinabi ni Miss Vladi sa kanya. Sinabi naman ni Lizine na iimbestigahan nila ni Miss Vladi ang patungkol sa kakaibang panaginip na nangyari kamakailan lang. Nagtatakang tanong naman ni Jinsung sa kanya na kung ano ba ang patungkol sa kakaibang panaginip. Tugon naman ni Lizine sa kanya na ang panaginip na tungkol sa may ipinapahanap at tinanong niya si Jinsung na kung hindi ba siya nagkaroon ng ganoong panaginip. Sagot naman ni Jinsung na wala siyang naging panaginip na ganon. Nagtataka naman si Lizine at tinanong niya si Miss Vladi na kung may kapareho bang kaso ni Jinsung. Tugon naman ni Miss Vladi na wala pa siyang nabalitaan o narinig na kagaya ng kaso ni Jinsung sa ngayon bagamat ay ito ang kauna-unahan niyang nakarinig nito at dagdag niya pa na napaka-interesanteng istorya nito. Mayroon namang huling sasabihin si Lizine kay Jinsung at tinanong niya muna ito na kung pwede ba siyang makakuha ng tauhan na handang lumaban. Minungkahi niya naman na pwede niyang piliin ang kanyang mga kaibigan. Nagulat naman si Jinsung sa kanyang narinig at tinanong niya si Lizine na kung ang ibig niya bang sabihin ay ang bumuo siya ng sarili niyang pangkat. Lumakad na sina Lizine at Miss Vladi at sinabi pa ni Lizine sa kanya habang palayo sila kay Jinsung na kahit na alam niya na kung sino ang kanyang pipiliin ay malaya siyang gawin ang kanyang gusto at tuluyan na nga silang nagpaalam at sinabi niya pa na magkita na lang sila ulit. Wala naman na naging tugon si Jinsung at napatingin naman ito sa sahig dahil mayroon siyang iniisip. Bigla namang may nagsalita at tinawag ang ating bida at nagulat naman si Jinsung dahil dun. Tinakpan naman ni Jinsung ang kanyang mukha sabay tanong niya kay Seon na kung hindi pa ba siya umalis at tinanong niya ito na kung ano pa ba ang ginagawa niya dito. Minungkahi naman ni Seon sa kanya na umiyak siya kung kinakailangan niya at minungkahi niya rin na huwag siyang mag-astang-astig. Tumalikod naman si Jinsung kay Seon at tinanong niya ito na kung bakit ba siya iiyak. Bigla namang hinawakan ni Seon ang pisngi ni Jinsung at nang walang ano-ano'y bigla niya itong niyakap ng napakahigpit. Maya-maya pa ay sinabihan siya ni Seon na magaling ang kanyang ginawa. Naantig na naman ang damdamin ni Jinsung pagkarinig niya ng sinabi ni Seon sa kanya at hindi niya na mapigilan ang kanyang mga luha at pumatak ito sa kanyang mga mata. Niyakap niya naman si Seon at tinawag niya ang pangalan nito at sinabi niya na ginawa niya naman ang lahat ng kanyang makakaya subalit magsasalita pa sana siya ngunit sinabi ni Seon sa kanya na alam niyang ginawa niya ang lahat. Nauutal naman na sinabi ni Jinsung na ang lahat ng kanyang ginawa ay parang wala lang.
Tugon naman ni Seyon sa kanya na ayos lang dahil nandito naman siya para sa kanya. Makalipas ang ilang araw ay nakasakay na sina Jin Sung sa eroplano. At dito tinanong niya sina Lee Sung-hwa at Yuk Donggo na kung gusto ba nilang sumali sa kanyang pangkat. Nagtataka naman ang dalawang ito at tinanong siyang ni Donggo na kung hindi pa ba sila parte ng kanyang pangkat at dagdag niya pa na ginagawa niyang malungkot siya at nagpapanggap pa siya na umiiyak. Nang makita yun ni Jin Sung ay sinabi niya naman na hindi yun ang ibig niyang sabihin dahil ang kanyang tinatanong sa kanila ay kung sasali ba sila sa kanyang batalyon. Nakangiting sinabi niya pa na pwede naman nilang subukan na magtulungan sa iisang pangkat. Tugon naman ni Yuk Donggo sa kanya na mahirap yun para sa kanya dahil baka magalit si Jinno sa kanya. Tinanong naman siya ni Jin Sung na kung nasaan na ngayon si Kang Jinno. Sagot naman ni Yuk Donggo na si Jinno ay labis na nagsasanay dahil ayon pa sa kanyang narinig na labis ang galit ni Jinno pagtapos nilang matalo sa Heian High School. Tumawa naman si Lee Sung-hwa at kinanpirma niya na kung kinukuha niya ba ang mga ito at dagdag niya pa na nagagalak siyang malaman ang tungkol dun. Ayon pa kay Sung-hwa na kahit na gusto nilang maging parte ng pangkat niya ay hindi ngayon ang oras na yon. Sinabi naman ni Yuk Donggo ng pabiro na mas matanda pa rin siya sa kanya kaya naman hindi siya basta lang magtatrabaho para sa kanya. Nalungkot naman si Jin Sung at sinabi niya na malas naman. Nakangiting sinabi naman ni Donggo sa kay Jin Sung na magkikita na rin naman sila ng madalas. Sinang-ayunan naman ni Sunghwa ang sinabi ni Donggo at sinabi niya na magkikita pa rin naman sila kahit hindi gusto ni Jin Sung at dagdag niya pa na gusto niyang gawin ang lahat upang mapalakas ang kanyang kakayahan na aabot na sa puntong mapapakinabangan na siya nito. Namangha naman si Jin Sung sa mga pinagsasabi ng dalawa at maya-maya pa ay bigla na lang siyang sumaya at minungkahi niya na huwag nilang kalimutan ang kanilang mga sinabi. Tumawa na lang si Lee Sung-hwa at sinabi niya na siya rin at huwag siyang papatalo sa kanila at gawin niya rin ang makakaya niya. Makalipas ang isang linggo sa lugar ng Korea. At dito may nagwewelga na may daladalang karatula na nagsasabi na maniwala sa mana at ang mana ay langit at ang mga tao ay impyerno at sumisigaw pa ang nagdadala nito at ayon sa kanya na malapit na ang katapusan ng mundo at kapag naniwala sila sa Diyos ng mana ay masasagip sila at pinuri niya pa ang Panginoon ng mana. Nag-uusap naman ang mga taong ito at sinabi ng babae na hindi siya makapaniwala na ang lahat ng bilihin ay lalong tumataas. Tinanong naman siya ng lalaki na kung mas malala pa ba ito sa depression na nararanasan nila habang sa likuran nila ay may tumatakbo na mga sundalo. Sa kabilang banda naman ay nag-uusap ang dalawang babaeng ito at tinanong ng isa na kung alam niya ba kung gaano kadelikado ngayon ang kalye at ipinaliwanag niya na ang kabilang tindahan ay ninakawan kaya naman sinabihan niya ito na mag-ingat.
Sinabi naman ng isang estudyante habang tinitingnan ang mga sundalo na nakakatakot ang mga sundalo na palaging tumatakbo at napatanong na lang siya na kung talaga nga bang sasabak sila sa digmaan. Sinabi naman ng isa niyang kasama na huwag siyang mabahala dahil mayroon naman silang White Jade Goblin na poprotekta sa kanila na siya namang tumalo sa ikaunang halimaw. Sa kabilang banda naman ay nandito sina Seon at Jinsung at napatanong na lang si Seon na kung mayroon bang mali sa araw na ito. Napatanong din si Jinsung na kung talaga nga bang sasabak sila sa digmaan at dagdag niya pa nang sinabihan siya ni Lizin na bumuo ng pangkat, subalit hindi niya akalain na uutusan pa sila na magsuporta sa publiko. Tugon naman ni Seon na dahil nagkakagulo ang mga taong publiko ay mas mainam na ito para masabihan nila ang mga tao na maayos din ang lahat. Makalipas ang ilang sandali ay sumigaw naman ang lalaking ito at nagpasalamat siya kay Seon sa lahat-lahat. Sinabi naman ni Seon na nagagalak siya. Humingi naman ng tawad si Seon kay Jinsung dahil inaakala ng lahat ay siya ang nakatalo sa ikaunang halimaw na dambuhalang leon na may pakpak at dagdag niya pa na ginagawa niya naman ang lahat ng kanyang makakaya upang maibahagi niya ang totoong istorya, subalit hindi na siya pinatapos magsalita ni Jinsung at sinabi ni Jinsung sa kanya na huwag na niyang alalahanin yun at dagdag niya pa na natitiyak niya na mas mahirap pang paniwalaan na ang kagaya niyang high school na talunan na tinalo ang ikaunang halimaw sa libro ni Daniel. Tinanong naman niya si Seon na kung saan ba sila ngayon na assign ngayong araw. Tugon naman ni Seon na naka-assign sila ngayon sa bahay ampunan at kaagad nang lumakad si Seon at minungkahi niya kay Jinsung na kaagad na silang magmadali dahil malapit lang naman dito ang lokasyon ng bahay ampunan. Napabuntong hininga na lamang si Jinsung at kaagad niyang hinabol si Seon sabay sabi niya na hintayin niya siya. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nakarating na sila sa bahay ampunan at nang makita sila ng mga bata ay nagsitakbuhan naman ito patungo sa kanila at sumisigaw pa ang mga bata na ang ganda ni Seon at tinawag nila itong ate at mayroon pang nagsabi na kilala nila si Seon. Nang makalapit na ang mga bata kay Seon ay kinanpirma naman ng isang bata na kung siya ba ang nasa telebisyon na nakita nila at tinanong niya ito na kung bakit siya nandito. Samantala nakatingin naman sa malayo si Jinsung sa kanila. Tiningnan naman ni Jinsung ang paligid at napasabi na lang siya na hindi niya naiisip na babalik siyang muli sa bahay ampunan. Kaagad namang tinanong ng batang lalaki kay Seon na kung sino ang matandang lalaki na nasa likod niya. Hindi naman makapaniwala si Jinsung at kinanpirma niya na kung talaga nga bang matanda na siyang tignan. Inasar naman siya ni Seon at tinawag niyang matanda si Jinsung at sinabi niya na ang mga batang ito ay natatakot sa kanya at minungkahi niya na umalis na lang siya. Hindi naman makapaniwala si Jinsung sa pang-aasar ni Seon sa kanya. Kaagad naman tinanong ni Seon ang mga bata na kung gusto ba nilang maglaro at sinang-ayunan naman ito ng mga bata.
Parang binagsakan naman ng langit at lupa ang ating bida dahil ayon pa sa kanya na tinatrata na siya na parang matanda ngunit hindi pa naman siya nakakapagtapos ng high school. Pinagmasdan naman ang ating bida na masayang naglalaro ang mga bata at habang pinagmamasdan niya ito ay nakita niya naman ang bawat ideya ng mga bata at dito mayroong ideya na tinatawag na finger guns na mayroong ideya rank na C at ang kakayahan naman ng idyang ito ay ang nagmamay-ari ng idyang ito ay kaya niyang magpalabas ng bala sa kanyang mga kamay kapag ginawa niyang parang baril ang kanyang kamay. Ang kasalukuyan naman nitong sandata ay tinatawag na pointer finger at ang kasalukuyang kalubhaan naman nito ay BB bullets. Ang isa naman ay tinatawag na hedgehog spines na mayroong ideya rank na C+ at ang kakayahan naman ng idyang ito ay maaari siyang makapaglabas ng matatalim na mga tinik sa bawat glandula ng kanyang pawis. Ang kasalukuyang talas naman nito ay tinatawag na bakal na chopsticks at ang haba naman nito sa ngayon ay nasa 1 metro. At ang pinakahuli na ideya ay ang tinatawag na God-given bipolar disorder na mayroong ideya rank na C at ang kakayahan naman ng idyang ito ay pwede niyang kontrolin ang mood ng kanyang target subalit kailangan munang sumang ayon ng kanyang pupunteryahin. Ang kasalukuyan niya namang nagagamit upang punteryahin ang kanyang target ay pagiging masaya. Pagkatapos niyang mabasa ang mga ideya ng mga bata ay bakas naman sa kanyang mukha ang saya dahil ayon pa sa kanya na mas mahusay pa ang mga batang ito kumpara sa kanilang miyembro ng batalyon. Mayroon naman isang bata ang lumapit sa kanya at tinanong siya ng batang babae na ito na kung ano ang kanyang ginagawa at dagdag niya pa na patanong na kung mahilig ba ito sa pamboboso. Laking gulat naman ni Jin Sung sa katanungan ng bata sa kanya at tinanong niya ito na kung saan niya ba natutunan yan at tinanong niya na kung ano ang pangalan nito. Nagpakilala naman ang batang babae na siya si Jin Chonok. Nagpakilala naman si Jin Sung sa batang babae at binati niya ito at sinabi niya na masaya siyang makilala ito at tinanong niya pa ang batang babae na kung ano ba ang ibig niyang sabihin sa salitang pamboboso. Hindi naman siya kinamayan ng batang babae bagkus ay tumugon ito na dahil pinagmamasdan niya sila mula sa malayo. Nagdahilan naman si Jin Sung at sinabi niya na isa lamang yun hindi pagkakaunawaan at ipinaliwanag niya na pinapanood lamang niya ang mga ito at walang halong ganun. Umupo naman ang batang babae at tinawag niyang mamboboso na lalaki si Jin Sung. Tugon naman ni Jin Sung habang papaupo siya na seryoso siya sa kanyang sinasabi. Pinagmasdan naman nilang dalawa na masayang naglalaro ang mga bata kasama si Seyon. Namangha naman si Jin Sung at namula ang kanyang mga pisngi pagkakita niya kay Seyon at sinabi niya na hindi niya alam na magaling pala si Seyon pagdating sa mga bata. Nagtatakang tanong naman sa kanya ni Chonok na kung kaano-ano ba niya ang babaeng iyon at tinawag niya na naman itong mamboboso. Tugon naman ni Jin Sung sa kanya na hindi nga siya namboboso kanina at hindi rin siya matanda.
Sinabi naman ni Chonok na nagsisinungaling lang ito at dagdag niya pa na patanong na kung nobya niya ba si Seyon o babaeng kaibigan lang. Nagulat naman si Jinsung sa mga katanungan ni Chonok sa kanya at tinanong niya ito na kung saan niya ba nakuha ang ideya na ito at hindi na siya pinatapos magsalita ni Chonok at kaagad niya itong tinanong na kung ano ba niya ang babae, nobya niya ba o kaibigan lang. At nakita rin ni Chonok ang namumulang pisngi ni Jinsung at kaagad niya itong tinanong na kung gusto niya ba si Seyon at hinusgahan niya si Jinsung na siya lang ang may gusto kay Seyon at sunod-sunod naman ang katanungan ni Chonok sa kanya na kung inamin niya na ba ang nararamdaman niya kay Seyon o naghawak kamay naman lang ba silang dalawa at sinabi niya pa na parang hindi niya pa nakasamang kumain si Seyon. At paulit-ulit niyang tinanong si Jinsung na kung tama ba siya. Bigla naman siyang binatukan ni Jinsung at napahawak naman sa kanyang ulo si Chonok habang pinagsasabihan siya ng ating bida. Sabi ni Jinsung sa kanya na kung sino ba siya upang pagtawanan ang mas matanda sa kanya at dagdag niya pa na wala siyang intensyon na sabihin sa kakakilala niya lang ang patungkol sa kanyang love life. Napatanong naman si Chonok habang nakahawak sa kanyang ulo na kung bakit niya siya binatukan at kaagad niya namang sinabi na isusumbong niya ito kay Seyon na binatukan niya siya. Nagulat naman si Jinsung sa sinabi ni Chonok at bigla namang tumakbo ito at kaagad naman siyang pinigilan ni Jinsung at hinawakan ito sa kamay sabay sabi niya na sandali muna. Nagalit naman si Chonok sa kanya at nagreklamo na masakit ang kanyang ginawa sa kanya. Kaagad namang humingi ng tawad si Jinsung at tatanungin pa sana siya ni Jinsung subalit bigla namang nagsalita si Chonok na siya si Chonok. Hindi na nagdalawang isip pa si Jinsung at kaagad niyang tinanong si Chonok na kung siya ba ang komokontrol sa mood ng mga nasa bahay ampunan. Pinagmasdan naman ni Jinsung ang mga bata at sa isip-isip niya naman na ang mga batang ito ay alam ang mga iniisip ng mga matatanda na nakapalibot sa kanila subalit masaya pa rin sila sa kabila ng kanilang pinagdadaanan. Nagtatakang tanong naman ni Chonok sa kanya na kung paano niya nalaman. Nagdahilan naman si Jinsung na nakatira din siya dati sa bahay ampunan kagaya nila kaya naman alam niya. Tinanong na naman siya ulit ni Chonok na kung paano niya nalaman na siya ang dahilan. Nahirapan naman si Jinsung dahil wala na siyang idadahilan pa at kaagad niyang sinabi na binasa niya ang ideya nito at kaagad naman siyang humingi ng tawad at sinabi niya na kaya siya nakakaramdam na parang binubusohan niya sila dahil sa kanyang kakayahan na ito. Tugon naman ni Chonok sa kanya na may talento din pala ang manyak na tulad niya. Nagreklamo naman si Jinsung na sobra-sobra naman na tawagin siyang manyak. Kaagad niya namang inalok si Chonok na kung gusto niya ba ng yogurt. Bigla namang humawak si Chonok sa kanyang kamay at walang pag-alinlangan niyang tinanong si Jinsung na kung gusto niya ba ng anak na batang babae at seryoso naman siyang sinabi na wala naman siyang kahilingan at ang gusto niya lamang ay ang makaalis siya sa lugar na ito at dagdag niya pa na dahil mayroon si Jinsung na nagugustuhan ay walang tsansa na susubukan siya nitong saktan at yun ang perpekto. Sumigaw naman siya na gusto niya makipaglaban. Kinanpirma naman ni Jinsung na kung gusto niya bang makipaglaban. Tugon naman ni Chonok na gusto niyang labanan ang mga halimaw na pumatay sa kanyang mga magulang.
Napahawak na lang sa mukha si Jinsung pagkarinig niya ng sagot ni Chonok sa kanya at sinabi niya na hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Sinabi naman ni Chonok sa kanya na hindi niya alam kung gaano siya kasaya nang malaman niya na pupunta ang White Jade Goblin dito. At dagdag niya pa na humihingi siya ng tawad sa lahat ng nandito subalit kailangan niya nang umalis sa lugar na ito. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung ilang taon na ba siya. Sagot naman ni Chonok na 11 taong gulang. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na paano siya makikipaglaban kung nasa ika-4 na baitang pa lang siya. Kumawala naman si Chonok sa pagkakahawak sa kanya ni Jinsung sabay sabi niya na bitawan niya siya dahil wala siyang paki kung ayaw niya dahil nakapagdesisyon na siya at tiningnan niya naman si Seon. Tinawag naman ni Jinsung si Chonok subalit tumunog naman ang kanyang cellphone at bigla namang napalingon si Seon pagkarinig niya na tumunog ang cellphone ni Jinsung. Humingi naman ng paumanhin si Jinsung kay Chonok dahil sasagutin niya muna ang tawag na ito. Nang sinagot na ni Jinsung ang tawag ay tinanong naman ang nasa kabilang linya na kung kasama niya ba si Seon. Ang tumawag sa kanya ay si Teacher Ayong at inutusan niya si Jinsung na kailangan niyang pumunta ngayon sa surgeon's office dahil ang peste ay humiling ng pagpupulong sa mga leader ng bawat bansa. Sa kabilang banda naman ay nandito sila sa ahensya ng International Crisis Cooperation. Binati naman sila ng lalaking may balat ng dragon sa ilang bahagi ng kanyang katawan at nagpakilala siya na sila ang peste.
Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.